Hello Air Signs! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot PH. Alamin natin ang messages, gabay, energy para sa September 15, 2023. For Air Signs, Gemini, Libra, and Aquarius. Maraming salamat sa lahat ng nagsusubscribe, nagpa-follow sa aking channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please mag-subscribe na kayo guys para dumami pa tayo sa ating channel. Tignan natin. Spirit Guide. More message for your signs. And tignan natin guys. So we have here the High Priestess guys. And ang sinasabi ng card is maging balance ka sa mga pinagdidesisyonan mo ngayong araw na to, no? Maging balance kayo kung ano man yung pagbabago, may mga pagbabago din yung iba sa inyo na mararanasan dito. Use your common sense sa pag may mga bagay kayong pinagdidesisyonan. Maging balance, use your common sense, your intuition, guys. So, for some of you naman, meron tayo ditong Ten of Swords, no? May mga bagay kayong hindi na-achieve ngayong bagay na to. Ngayong araw na to, sorry guys. You are feeling hopeless, no? Ayan, yung iba naman sa inyo, nakaranas kayo ng pagtatraidor ngayong araw na to at nalaman nyo. Nalaman nyo na ang dami-daming sinasabi pagtalikod ninyo. Meron kayong kaaway, meron kayong mga pinagdadaanan na feeling mo wala nang pagbabago, wala nang pag-asa. For sa love life siguro, you're feeling hopeless na magkabalikan kayo, no? So, may mga nag-break din dito ng tiwala and promises. So, we have here the King of Pentacles. Pero sinasabi naman ng card ng King of Pentacles, ano, na i-continue mong mag-create ka ng mga bagong idea, bagong technique, bagong solusyon para masolve mo kung ano man tong paghihirap na dinadaanan mo ngayon. Huwag kang ma-stuck sa bagay na yung paghihirap na yan. Huwag mo i-stuck yung sarili mo sa mga paghihirap, pag-iisip. Ano, hindi habang buhay ay ganyan yung mararamdaman nyo. So, ayan, we have here the Death card reverse, no? So, ayan, no? Feeling mo stuck na stuck ka, nai-entrap ka sa bagay na yan. Pero sinasabi dito ng King of Pentacles na magpatuloy ka sa paggawa ng solusyon sa problemang hinaharap mo ngayon.
So, tignan pa natin. Spirit guide for air signs. Ano pong messages by energy? Okay. Tignan natin tong mga barahang to. So, we have here the Six of Wands. So, may mga delay din na mararanasan kayong ngayong araw. So, kung ano man yung pagdududa sa sarili ninyo, no, i-ignore nyo. Huwag nyong intindihin yung negativity na pumapasok sa mga utak nyo. Ayan, no. So, i-release mo yung tension na nararamdaman mo. Matuto kang magpatawad ngayong araw na to. Para makarecover ka kung ano man tong pain na pinagdadaanan mo. We have here the Ten of Cups. So, may iba sa inyo, no? May pag-aaway sa pamilya, sa opisina, sa mga kaibigan, no? It's a group of person na may mga hindi pagkakaintindihan dito, may aalis, may nagsiself-pity. Here, meron din tayo ditong Queen of Pentacles. Sabi niya, dito sa pamilyang to, no? Sa pag-aaway sa pamilya na to, sinasabi na i-priority mo yung pamilya mo, sinasabi ng Queen of Pentacles. Kung ano man yan, ano, ang i-priority mo pa rin yung kaligtasan ng iyong pamilya, happiness ng iyong pamilya, hindi ibang tao. So, we have here the Fool card. And kung ano man yung pain, struggle, challenges na pinagdadaanan mo ngayon sa buhay, malalagpasan mo din yan. Basta matuto kang humanap ng solusyon, ano? Be intelligent, be quick decision maker. And wag kang yung magpaka parang wala kang alam lagi, no? Masyado kang hindi aware, parang feeling mo hindi ka aware sa mga nangyayari, but you're aware na may mga ganyan talagang, may mga talaga, aware ka dito na ano eh, may mga ginagawa ng kalokohan sa'yo kasi before, pero ikaw nagpapakamartir ka. So, kaya ka nagsasuffer ng mga, ayan, pagka-defeat, failure. Ayan, tinatanggap mo kung ano man yung mga masasakit na salitang nararanasan mo sa kanya. So, here, maging ano ka na, Mahalin mo yung sarili mo, no? Respeto mo yung sarili mo para irespeto ka ng ibang tao. So, we're here, the Knight of Cups. So, yung iba sa inyo, kailangan i-express nyo yung creativity niyo, yung lungkot nyo, no? Idaan nyo sa pagiging creative. Yung iba naman, baka nag-away lang kayo ng jowa mo, ng asawa mo. Be romantic, ano? Mag-effort ka. Hindi yung wala kang ginagawa. Ine-ignore mo kung ano yung nararamdaman ng kapartner mo, katrabaho mo. Kung alam mong mali ka, i-accept mo yun. And matuto kang humingi ng tawad. So, be sensitive din sa mga sinasabi mo kasi masyado kang harsh or yung taong to sa inyo, no? So, we're here! <laughs> May Ace of Pentacles tayo. Wow, napakaganda nitong card na to kasi may pagdating sa inyong bagong opportunity, bagong trabaho, yung lahat ng minamanifest nyo is matutupad <clears throat> or mangyayari ngayong araw na to. Yan, oh, bagong trabaho, may paparating na pera, blessings na matagal nyo nang inaantay. So, tignan pa natin. For air signs. Air signs, spirit guide. More messages po for air signs. Oh! Napakadami nito, air signs. Bitawan natin. Okay. So, we have here the Hangman. So, confirm, reverse to ng the Hangman, ano. So, ay, hindi siya reverse. It's an upright. So, yung mga ito, yung mga delay na nangyayari, yung matagal mo nang inaasahang pera, ayan, matatapos na ngayong araw na to, no? Darating na siya. Kung ano man yung delay na na-experience mo, siguro bagong trabaho, ang tagal mong inantay to, ayan, makaka-receive ka na ng tawag from your employer. Kung mag-iibang bansa ka man, ayan, may mga positive outcome about your medical. And here, meron tayo ditong judgment, no? So, for some of you is, kung ano man yung failure na nararanasan nyo ngayon is hindi nyo kasi hinaharap. So, ayan, magkakaroon yung iba sa inyo ng delay pa. Kung nagdikit tong Hangman at saka judgment, ayan, magkakaroon ng delay and mas lalo pang lalaki ang mga away ninyo, lalo na kung hindi nyo pinag-uusapan, ano? Mas lalo nyo pang pinapalaki. So, much better na maging open communication kayo, maging romantic sa mga partner nyo, sa mga kaibigan nyo, maging sensitive kayo katulad ng sinasabi ko kanina. Kasi baka for some of you, if ever na sa trabaho to, is baka yung mga boss nyo is sinusubukan din yung strength nyo, no? Kung gaano nyo kamahal yung trabaho nyo, or Gaano kayo tatagal sa inyong trabaho, di ba? Minsan kasi ang boss tinetest kayo, baka may promotion na mangyayari dito. Ayan, kung natapos nyo yan or naharap nyo yan, may possibility na ma-promote kayo sa trabaho. So, here we have the King of Cups. So, may mga bagay kasi na talagang wala kang control, ano? May mga tao talagang minsan, lalong-lalo na sa mga karelasyon, ano, kung nanlalamig na talaga, nanlalamig na. Minsan, nawawala na talaga ng pagmamahal ang isang tao, lalo na kung wala ng effort. So, you need to change, ano. Kung ayaw mong mawala sa'yo yung person mo, gumawa ka ng effort. Kasi may mga bagay talaga tayong hindi natin makontrol, lalong-lalo na yung mga emotions and feelings. And we have here the King of Swords. So, think things through from all perspective, ano. Yan, you need to be, ano, maging mapa, dapat ikaw lagi kang, kung may ginagawa kang decision making, ano, if you're into it, so you need to plan and ayusin mo talaga ng maayos. Kasi may mga bagay dito na hindi talaga makokontrol if you are not determined, lalong-lalo na pag hindi ka determinado sa mga bagay, no? Kung hindi mo talaga gusto yung bagay, wala kang gagawing paraan para bumalik siya sa'yo. But if you are willing na bumalik sa yung taong to or bumalik sa yung tiwala ng boss mo, or kahit nasa school yan, ano, gagawa ka ng way para ipakita sa kanila na mali yung iniisip nila sa'yo, yung mga, kung ano, may blame dito kanina, no? So, maaaring pinagbibintangan kayo, ipakita nyo, make an effort. Kasi ikaw lang ang magtatanggol sa sarili mo, guys. So, we have here the Hermit, ano? Ang for some of you is ang nakikita na lang dito is yung panay negativity, darkness, ano, walang tiwala, pagkawala ng tiwala sa sarili o sa bagay na sino mang taong nakapaligid sa iyo. So, we have here the Six of Cups. May mga bagay kayong hindi mapatawad until now, air signs. Ayan, hindi kayo nag-iisip ng mabuti sa mga bagay o mga ginagawa niyong kilos. So, we have the Six of Swords. Ayan, mai-stuck ka sa sitwasyong ganyan kung hindi ka magbabago. So, ang message sa'yo is napakadami ngayong araw na to, air signs, ano. Matuto kang magpatawad, magtiwala sa tao, matuto kang i-protektahan yung sarili mo, matuto kang ipaglaban kung ano yung mga gusto mo, kung sino ka, no? So, napakadaming messages ngayon sa inyo, air signs.
Pero hanggang dito na muna tayo and see you on my next video. Thank you so much for watching. Bye-bye!